Hey guys, this is Rocky. Welcome to my channel. Yeah, malapit na ang laban ng Gilas Pilipinas against uh, Dominican Republic. A few hours to go na. Yeah, so um, good luck to our uh, Gilas Pilipinas. So yan, malapit na magsimula ang World Cup. Few hours to go, opening in uh, Philippine Arena. Uh, this, I think this uh, Uh, four P M may laban na ang Italy against Angola. Yeah. Yan. So, uh, the twenty twenty-three World Cup here in the Philippines, also in Japan, in Indonesia is in the full swing, full swing na. Yeah. Today, uh, pag-usapan natin regarding the lineup for our Gilas Pilipinas. So, uh, announce na nga yung lineup natin. So, uh, yung mga nawala sa lineup from the sixteen, uh, from sixteen to twelve. So, so apat yung na-cut for the lineup. So, as we, as we all know, uh, Thirdy Ravena and Bobby Ray Parks, Calvin Oftana, and Chris Newsome will not be part on the final twelve of the Gilas Pilipinas. So, yeah, Kiefer Ravena is on the lineup. Pag-usapan natin about kay, for about kay Kiefer. Kiefer, does it does uh, Kiefer deserve the final uh, be included to the final lineup of the Gilas Pilipinas for the World Cup? I think deserve naman ni, the answer is for me, I think deserve naman ni Kiefer na mapasama. But siguro mas, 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 mas meron pang deserving. Yeah. For me, ah, regarding the lineup for us in the FIBA World Cup. Siguro ang opinion ko dito regarding uh, Kiefer, magaling naman si Kiefer, so magaling. Yeah. Ano yan, yeah. Hindi man kukunin ng Japan yan kung hindi magaling, diba? Sa Japan B-League. Tingin ko lang kasi laruan ni Kiefer kung ang sistema ni uh, Chot Reyes is the dribble, uh, dribble drive offense. Wala siyang ano, wala siyang uh, bilis. Hindi pa maglaro si Kiefer, ano siya, patient offense. Magaling siya sa pick and roll play. Kaya panoorin niyo yung mga videos niya sa Shiga, yeah, in, in team niya sa Japan. Yeah, magaling siya sa mag pick and roll play. Babasahin yung uh, uh, depensa ng kalaban. Which is kaya siguro minsan na pagkakambala siyang bakaw. <laughs> Kasi nga, diba, binabasa niya yung play niya, binabasa niya yung play. Na kung magmamaterialize, kung na uh, nagkaroon ba ng uh, uh, miscommunication o yung depensa, nagkaroon ng lapse sa depensa. Kaya siguro minsan tumatagal sa kanyang bola. Kaya ganun ang nangyayari. Kaya nagkakamalang uh, bakaw si uh, Ravena. Pero ganun talaga yung play niya. At iba big scorer to sa U A A P, yung college days niya. Pero ngayon, kung dribble drive offense ang pag-uusapan natin regarding kay Kiefer, medyo mabagal siya kasi yung konsepto ng dribble drive offense, madalas uh, penetration, uh, draw sa mga depensa, yung mga papersa yung uh, uh, depensa to W na collapsing offense, then last minute you can uh, drop it on kick out sa labas, then some open three shooters the already on the on the three point line. Kaya yung, uh, ganyan yung technique ni uh, Castro kaysa effective siya sila Alapag kasi mabibilis silang gwardiya. Yan, nakapag-draw sila ng mga uh, depensa, which kailangan mo respect din yung uh, drive, uh, driving capability ni Castro at Alapag, which meron nga, may finishing sila. Kaya mapupwersa yung depensa na nando mobile. Yeah. Pag sumalaksak sila sa napakabilis eh, maiiwan talaga yung depensa. Just Kiefer doesn't have that, the quick uh, step. So mabagal si Kiefer sa dribble drive offense. Kaya medyo nahihirapan. Hindi niya makayang i-breakdown yung depensa talaga. Which is, uh, ganoon nga. Kaya siguro, uh, di siya fit for the dribble drive offense si Chot Reyes. But which kinuha pa rin siya, di ba? Malay natin this time, maganda na ipakita ni Kiefer, di ba? Just may, mas deserve, tingin ko kasi uh, mas deserving yung uh, uh, Oftana and uh, Par uh, Parks. Uh, maybe Oftana or Parks. Parks have uh, different priorities right now. I alam nyo na yun. <laughs> Kaya di siya talaga nasama sa lineup. Kasi gusto ko talaga masama si Newsome and uh, Oftana. Ganun nga kasi medyo matangkad si Oftana, six five with the shooting. Which is mas over, mas maganda siya kay Over Pogoy na mas maliit, di ba? Kaya tingin ko sana nga di tayo ma-exploit sa guard position. Which is ang dami na nating guards na kaya magawa ng play. Which is lagi naman pupunta kay Clarkson ng simula ng play natin. Yan, doon palagi kay Clarkson yan malamang. Siya magsisimula ng play. Well, Thompson, nadala ng bola. Papasa kay Clarkson, siya mag-materialize ng play. So, you don't need not uh, kailangan rin masyado ng playmaking. So, dami na tayo. Sa opensa, wala na tayong problema. Ang problema nga talaga sa depensa. Baka nga ma-exploit sila Pogoy at <laughs> Ravena sa depensa, maliliit sila, di ba? Which is our uh, Dominican Republic counterparts, dami sila ng athletic guards, which is matatangkad din. I think six four, six five ang galing ng gwardiya. So, ganun nga talaga, medyo mahirapan tayo sa guard position, which is, ayun nga talaga magagawa natin pag nag-penetrate.
Harangan na lang nila Junmar <laughs> as uh, Kai Sotto, A J Edu, mga natin, mga Sampayan Brigade, mga matangkad. Di pwede si A J Edu na maging uh, uh, maybe S F, uh, wings. Oh, lakas, tangkad na natin yun kung sakali pagsabayin sila uh, Sotto, uh, Fajardo, Edu, which is parang babagal tayo, di ba? Well, tingnan natin ano mangyayari mamaya. Hopefully, mga naipakita ng keeper. Yeah, huwag natin si Ibu. Di ba? <laughs> Ibu na naman sa Philippine Arena, di ba? Kaya na nangyari si Chot Reyes Binu, di ba? Sana nga wala mangyaring uh, bu. Home court pa naman natin, sa babubo pa tayo. Mapampahiya naman tayo. Huwag tayong mambu, mga ano. Supportahan na lang natin ng uh, Gilas. Uh, mamaya na against Dominican Republic. Well, talaga para sa akin si keeper. Deserve naman niya, but uh, ganun talaga. Uh, medyo nga sa depensa, medyo makukulang kay keeper. Which is mabagal nga siya. Pero yeah, pati sa deep offense, pare, pwede na siya. Pwede na siguro siya backup. Backup point guard for uh, Scottie Thompson pag napagod. Sana nga uh, wag siya masyadong babad, di ba? <laughs> Kasi uh, pagkakamalang malakas sa kini sa ninong niya si... Yan nga talagang mga haters ni keeper. Pagkakamalang uh, malakas sa ninong niyang si uh, Chot Reyes, kaya nakuha na naman. Well, mahilig talaga sa maliliit na gwardiya si Chot eh. Well, kaya talaga sistema ng D D O eh. Pero, well, ganun talaga. Supportahan na natin yung coach natin, si Chot Reyes. Mas, mas maganda talaga. Kung sa back, si Balvin siguro nga hawak kay keeper, yan pwede siya. Kasi yung sila R J Abarrientos, S J Belangel, mga maliliit na guards lang yun. Pero, paano yung pagbakbakan sa mga malalakas sa team? Remember Serbia, di ba? We almost beat Serbia. In the last minute na lang talaga, kalamang tayo. Well, sayang ng game na yun. Tsaka sa Korea, we beat twice in twenty twenty-one uh, FIBA uh, qualif- uh, qualifiers. Yeah. Yeah, siguro magta-thrive nga si uh, Ravena sa uh, sistema ni Coach Tab. Well, move on tayo kay Coach Tab. Ayaw na tayo mag-coach. Well, uh, kaya siguro may hate talaga si Ravena before. Kasi nga, di ba naban siya dati? I think eighteen month suspension siya dahil sa substance. Then si he come back then, suddenly nakakuha siya ng slot sa World Cup. Which coach naman kasi si Coach Yeng, di ba? Yun nga siguro nagsimula yung bashing kay uh, Ravena. Well, hope see, maganda pa ito ni Ravena mamaya. So, support na lang natin kung sino man nasa lineup right now. Well, hopefully, we're gonna get the best finish for an, for an Asian uh, country. So, we're able to qualify to the World, no, uh, Olympics next year. Yeah, so we need two, two wins to be able to secure the second round. Sana nga, uh, maganda yung manalo tayo mamaya sa Dominican Republic. Then we try to win the uh, Angola. So bonus na lang, matatalo natin ang Italy. Last na lakas ng Italy. Yeah. Ayun naman talagang chance natin. Uh, pagdikdikan sa Dominican Republic, then win against Angola. Yun na lang.
Yeah, hope for the best for our uh, Gilas Pilipinas today. Okay, that's it for our uh, analysis for uh, Kiefer Ravena. Hopefully, good luck mamaya sa laban. This is Rocky. Thank you for watching my YouTube channel. Uh, this is don't forget to like and subscribe for more uh, Gilas update. Uh, gagamitin regular to. Hopefully, hanggang Asian Games. Yeah. Thank you and goodbye. See ya.